Ang baba ng helicopter, mga idol, oh. <clears throat> Parang mayroon silang hinahanap. Atan ni. Baba, mga idol, oh. Parang may hinahanap sila, kanina pa umikot-ikot yan. Mga idol, mayroong helicopter. So kanina pa to umiikot-ikot dito. Siguro may mga pitong beses na to umikot. Ang baba-baba pa naman ito. Di ko sure kung may hinahanap sila. Ayan, dadaan na naman sila dito. Ayan mga idol, oh. Ayun. Parang pang-militar yung ano, helicopter na yun, mga idol. Mababa lang siya. Kanina pa yan ikot ng ikot dito sa dagat, parang may tinitingnan sila. Ayun. Ayan, nasa dagat sila, banda. Kanina pa sila nagpaikot-ikot. Parang may something. Di ako sure. Parang may hinahanap sila. Ayan, oh. Ayan, yan, yan, yan. Ayan mga idol, oh. Ah, mga militar nga mga idol. Mga sundalo. Ayun mga idol, oh. Kanina pa yan sila mga idol, nag-ikot-ikot dito. Ayun, papunta na naman sila doon. Di ko sure kung ano yung hinahanap nila kasi mga pangpito. Oo, pangpitong beses na umikot yan. Ayun oh, ang bagal nila. Nasa bandang dagat sila kasi dagat na tong dito sa baba mga idol. So first time to nangyari na mayroong ganito na ano, helicopter dito na nagpaikot-ikot. May hinahanap yata sila siguro kasi hindi na natin alam ano bang purpose nila, bakit sila paikot-ikot dito. So ang baba-baba lang nila kanina mga idol. Ayun. Ayun, lumayo na sila, nagpunta na sila doon. So babalik pa yan mga yan mga idol. Ayan mga idol, naririnig ko na naman na palapit na naman sila dito sa amin. So <laughs> hindi talaga ako sure kung ano kaya ang hinahanap nila. Parang may hinahanap sila kasi kanina pa sila paikot-ikot. First time lang naman ito nangyari dito na may ganyan. So mababa lang sila. Parang mayroon silang minamasdan, ganyan. At saka hindi naman matulin yung ano nila, lipad. Kumbaga eh talagang mayroon yatang hinahanap.
Naririnig ko na naman sila mga idol. Ayun na naman, no. Ayun sa may kawayan. Yun. Yun. Kanina pa sila ikot ng ikot. I think may hinahanap talaga tong mga to. Ang helicopter pala yan mga idol ay ano, sasakyan ng mga sundalo. So yun lang, nagtaka lang ako kasi nakailang ikot na sila dito, baka may pangsiyam na na ikot sila mula kanina. So natakot lang ako kumuha ng video kanina mga idol kasi mababang mababa eh. Makikita talaga nila ako dito pag kinukuhanan ko sila ng video. Ayan, lumayo na naman sila. Papunta na naman sila doon.